Anthony Davis first option pa rin bukas ni JJ Redick laban sa Phoenix Suns at maglalaro bilang power forward. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging practice ng Lakers kanina mga tropa, na madami ang napabilib sa solid na team chemistry ng Lakers at maraming nagsasabi na nagbalik na nga daw ang 2020 Lakers vibe. Pati nga si Coach JJ Redick ay nakatanggap ng papuri sa mga fans matapos nga na makisali ito sa ginawang practice ng Lakers. Sa practice nga na ginanap ng Lakers kanina mga tropa bago ang bakbakan nila ng Phoenix Suns bukas. Nagkaroon nga ang Lakers ng drills kung saan maglalaban ang kanilang mga bigs laban sa kanilang mga guards. Kung saan ang rules nga ay ang mga big man lang ang pwede gumawa ng shot attempts pero bawal sila lumagpas sa dalawang dribble. Makakakuha naman ng 1 point ang mga guard kung sakali mapigilan nila ito. Una ngang sumalang ay itong si Anthony Davis at Austin Reaves. Di man lang nga ininda ni Anthony Davis ang depensa ni Reaves, ngunit di nga naipasok nito ang kanyang ginawang teardrop dahil dyan unang nakapuntos ang mga guard ng Lakers. Kaagad naman na bumawi si Davis kay Reaves sa pangalawa nitong attempts, sabay nag too small gesture pa. Sumunod naman dito si Lebron James at Dalton Knecht na di nga nakaporma ang rookie sa kanyang senior na si Lebron James. Binigyan lang ni LBJ ng isang floater ang rookie. Kahit nga ang anak nitong si Bronny James ay hindi rin pinaligtas, binasic lang na lusutan ang kanyang anak sabay two-handed dunk. Subalit hindi nga ito counted dahil sa dami na ginawang dribble ni Lebron. Sumunod naman itong si Hayes at D'Angelo Russell na kinain nga lang ni Hayes ang depensa ni Russell sa kanyang ginawang spin move sabay floater. Pero sa second attempt ng Lakers big man ay natawagan na ito ng offensive rebound na nagresulta ng puntos ng mga guards. At kahit ang bagong head coach ng Lakers ay nakisali na din si drills, hinamon nga nito si Jaxson Hayes. Grabe nga ang pisikalan ng dalawa, kahit nga ginamit na ni Hayes ang kanyang height advantage ay sumablay pa rin ito. Dahil dito nakuha ng mga guards ang panalo kontra sa mga big ng Lakers. Marami nga ang mga natuwang mga Lakers fans dito, ibang-iba na nga daw ang vibes kumpara last season. Magaling nga daw talagang makisama itong si JJ Redick at nakikita nga ng mga fans sa roster ng Lakers ngayon ang 2020 Lakers vibe. Samantala, dahil nga sa impressive performance ni Davis nakaraang araw laban sa Timberwolves ay nakahandang subukan ni Coach KJ Redick si Anthony Davis bilang power forward sa kanilang laban bukas laban sa Phoenix Suns. Naniniwala si Coach Redick na magiging malaking tulong ang paglipat ni Davis sa posisyong ito, lalo na laban sa isang mabilis at offensively skilled na team tulad ng Suns. Ayon sa kanya, ang versatility at athleticism ni Davis ay magbibigay ng kakaibang dynamics sa laro ng kanilang team, kung saan siya ay mas magiging malaya sa loob at labas ng paint. Sa paglipat kay Davis sa power forward, ang layunin ni Coach Redick ay palakasin ang depensa laban sa big man ng Suns. Inaasahan niya na sa posisyong ito, mas maiiwasan ni Davis ang masyadong physical na laro sa ilalim ng basket na maaaring makatulong sa kanya upang maiwasan ang mga pagkapagod at posibleng injuries. Bukod dito, nagbibigay din ito ng pagkakataon na magamit si Jaxson Hayes sa center position na magpapalakas ng depensa sa ilalim. Ipinaliwanag ni Coach Redick na ang move na ito ay bahagi ng kanilang estratehiya upang mapaghandaan ang mas mabilis at malalakas na opensa ng Suns.
Naniniwala rin siya na sa power forward position mas magkakaroon si Davis ng oportunidad para makashoot mula sa mid-range o three-point line na maaaring magbigay ng dagdag na bentahe para sa kanilang koponan. Ang laban bukas ay inaasahang magiging mas mabigat at excited si Coach Redick na makita kung paano maipapakita ni Anthony Davis ang kanyang husay sa dati niyang posisyon. Ang buong team ay handang ibigay ang kanilang pinakamahusay upang makuha ang ikalawang panalo laban sa isa sa pinakamalakas na team sa Western Conference.